O ano na guys, kumusta na? Ayan, ngayon lang ulit ako nakapag-live. Alam niyo ba kung bakit ako ngayon lang nakapag-live? Kasi as in, na-stress talaga ako dito sa mga customers ko dito sa pagkain ng mga baboy. Kasi alam nyo ba na nagbenta na ng kanilang baboy, hanggang ngayon yung iba hindi pa rin ako binabayaran. And alam nyo ba guys na talagang as in stress na stress ako kasi hindi kami makapag-order ng pagkain ng baboy dahil nga wala naman akong ipantatapal dun sa utang nila. Kasi ganito kasi yung nangyari. Nung almost 1 month na lang, nakiusap sila sa akin na suportahan ko yung kanilang baboy sa pagkain kasi nga kapag binenta na, yun, babayaran nila ako. So, alam nyo ba guys, na almost 3 months na yung iba na hindi pa nagbabayad. So, di ba? Di ba, no? Nakatulong ka na. <laughs> Talaga naman nakakagigil tong mga to. And take note, marami nang inaano sila sa akin na, o ano, antay-antay mo na lang kasi may darating namang pera. Sa ganyang araw, antayin mo kasi may inaantay akong pera. And then, kapag ka dumating na, ay na naman, di pupuntahan ko or papupuntahan ko dun sa boy ko kung ano, kumusta na, dumating na ba yung pera. At ayun nga, mga kasari, talaga namang sobrang nakaka-stress kasi wala pa. And then, another ano na naman nila, kung tawag dun, another sasabihin na naman nila, ayan, antay-antay mo na lang kasi ganyan, ganito. Hanggang sa inabot ng 3 months. So, that's the reason why ngayon lang ako nakapag-upload ulit dito sa aking channel. So, di ba, ang hirap ng sitwasyon ko ngayon kasi, so, ang hirap-hirap mag-budget. 'Di ba? Kasi marami akong ginagastusan. Yung gastusin ko rin dito sa bahay, kuryente pa lang namin is almost 3,600 na. And then yung mga konsumo pa namin sa pang-araw-araw, yung sinisweldohan ko is tatlo, dalawang boy tsaka isa sa loob ng bahay. Kasi kapag nandito ko sa tindahan, so hindi ako makagawa kasi medyo madistansya din yung tindahan namin dun sa loob. So may maliit pa akong anak na talaga namang sobrang kulit na minsan hindi talaga makaintindi kasi nga bata yun. So yun yung mga ano, alam nyo, ngayon lang ako nabigyan ng, siguro nga kung hindi pa talaga to mangyari sa iba, ewan ko lang sa iba kasi sa iba may mga kasari naman tayo na careful talaga sila. Ako naman kasi, yung rason ko naman dun, customer ko naman sila, and then after 1 month magbabayad na sila, nakiusap sila.
Ayun na nga. At alam nyo ba na, tawag dun, asa na ba tayo? <laughs> Nawala sa isip ko. So, ayan. So, minamessage na ako ng company kasi meron kaming back accounts doon. Hindi pa talaga ako makapagbayad-bayad dahil nga may inaantay pa ako na magbabayad. <laughs> Di wala na tuloy ako. So, alam nyo, hindi ko naman pwedeng pabayaan tong tindahan kasi dito nga kami kumukuha ng source of income namin. Hindi yung pang araw-araw. So, siguro, magiging leksyon na to sa akin. Kaya, minsan talaga kahit na meron ako, kahit na wala pa silang utang sa akin, sinasabi ko na talaga na wala, as in wala. Kasi, hindi mo naman alam yung mga mangyayari. Kasi minsan, kapag napagbigyan mo sila, tapos may dumating na hindi nila inaasahang problema, syempre pati ikaw is, affected ka. Kaya guys, kung nangyayari to sa inyo is sana maging leksyon na to sa atin. So, careful na lang talaga tayo sa pagpapautang. Ako naman dati, careful naman talaga ako. Kaya lang nung time na walang bumibili sa baboy nila, eh customer ko sila, syempre pinagbigyan ko din. At yun na nga yung pagkakamali ko, yung pagbibigay ko sa kanila ng sobra-sobra. Ayun. And alam niyo ba, mga kasari, na minsan nakakakuha pa ako ng kaaway, ng kadiskusyon. Yun kasi may customer ako na feeling niya siya yung tama. Kasi nagantay ka na nga, nag-loan daw siya. Ayun. So, kasalanan ko pa daw na hindi ko alam yung release niya. Kasi mga kasari, alam niyo ba na after 1 week na pala siya nakapag-loan, hindi pa nagbayad. So, kasalanan ko daw kasi mali yung pagkakaintindi ko ng kanyang loan. Kaya yun. <laughs> Kaya galit na galit ako sa kanya. <laughs> Sabi ko, ang tagal-tagal ko naghintay tapos 1 week ka na pala nakapag-release, nakapag-loan, hindi ka pa pumunta dito sa akin. So, di ba, nakakapanggigil kahit gaano tayo kabait, kahit gaano ko kabait talaga. Ay, naku, talaga. Huwag niya akong amunin. Talagang ang sarap, ang sarap, ang sarap anuhin ng suklay. Ganyan, ganyan, ganyanin. <laughs> Di ba? Hindi, joke lang mga kasari. Di ba? Minsan kasi nakakapanggigil na talaga yung mga ganun. Kaya ayun, yung mga customer ko na kailangan din nila ng feeds na kahit mga good payer naman, ayun, nadamay na. So kaya ikaw kung nanonood ka, na isa ka sa mga tinutukoy ko na talagang sobrang kunat, oy, aba kumare, magbayad ka na. Walang kumakumare ngayon. <laughs> So, yun na nga mga kasari, yun talaga yung dahilan kung bakit ang tagal kong hindi nakapag-upload sa YT. So, dati nag-enjoy naman ako. Alam nyo ba na katakot-takot? Kung minsan bumibili lang ako ng mga items pa konti-konti. Pero minsan, ang sarap-sarap sana mamili. Halos maiyak na ako kasi minsan gusto ko talagang bilhin yung mga kulang dito sa store. Kaso ang hirap-hirap talaga habulin. So, ito na muna sa ngayon. At kung nanonood ka, hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell para updated ka sa mga videos ko. So, ayun guys, in-update ko lang kayo kung ano na ba nangyari sa akin, kung bakit hindi ako nakapag-upload. Siguro mga isang buwan din ata. Naawa kasi ako <laughs> dun sa mga nagsusubscribe pa rin sa akin. So at least may nagtitiwala pa naman sa akin, may nagsusubscribe pa naman sa channel ko. Kaya thank you so much sa inyo. So bye-bye na muna ha. Sa susunod na lang ulit. Sana sa sunod kong vlog is naka-recover na ako. So thank you so much sa inyo. Bye-bye mga kasari.